Hi mga B! So, ayun na nga. Hindi pa ako nag-start sa work ko. Actually, is today is Monday. At uh, nag-report lang ako sa office namin dito. And then, binigyan ako ng mga gamit ko para sa mga gagamitin ko sa pag-start ko sa work. But, dapat pwede na ako mag-start ngayon, pero pahinga muna ako isang <laughs> araw pa. And then, bukas na ako mag-start talaga. So, by the way, ang pumunta ako ng Poland. Uh, nandito yung aking agency. At dito, nag-direct ako dito sa kanila. Tap, kasi dati nag-apply ako sa Twin Star. Uh, bali, apply ko din doon sa Canada. Pero kasi nga yung, yung A R, nag-base kasi sila sa A R C ko. So, yung A R C ko is yearly kasi yun nire-renew. So, nag-worry siguro sila na baka hindi ako ma-renew ng company. Yearly naman yung A R C namin. So, so try, nag-try pa rin ako sa kanila na kung hindi, Poland, ako, Poland na lang sana. So, sabi niya, hindi pa rin daw sila sure kung, kung kailan naabutin. So, yun. Uh, pero bago ako nagpunta kasi doon is, meron na akong kausap talaga dito. Nag-try lang naman ako. So, ang, so medyo na-disappoint lang ako. Siyempre. So, hindi na ako nag-push kung tatawagan nila ako, hindi. Pero at least nag-try ako sa sarili ko. And then, yun, si ate, si Ate Eden, siya yung naghanap sa akin dito ng, ng agency ko. So, sila naghanap ng company ko. So, yun nga. By last two thousand twenty-three, nag-apply ako ng April or May. May ako nag-apply. Tapos, uh, nagpasa ko ng, nagpasa ko ng A R C passport at saka resume ko. So, naghintay ako ng work permit. So, sabi sa akin ni ate is, two to three months lang sana yung work permit ko. Pero dumating naman siya ng September kasi umuwi ako ng Pilipinas, nagbakasyon ako. At tapos, uh, na-receive ko na siya nung bumalik ako ng Taiwan, nung galing ako ng bakasyon, na-receive ko na siya ng September four. Kinuha ko siya sa post office, yung work permit ko kasi dumating na nga. And then, after nun, na-process na yung work visa ko, yung visa ko sa application ng visa ko sa embassy. So, maghihintay ako doon ng for selection. So, draw ang tawag doon. Uh, embassy ang mag magdo-draw ng application mo. Uh, every Saturday ang draw ng application ng visa. So, maghihintay ka at magdasal ka ng maraming beses. Dahil hindi natin sure kung masiselect ka o hindi. Uh, masiselect ka or man, hindi ka masiselect. So, so ako, hintay ako na hintay. Yung bilang ko ng bilang ng Saturday, ng Saturday ng gabi. So, kasi sila nag-i-email sa Gmail account ko kung naselect ako o hindi. So, pag hindi ako nasiselect ng Saturday, so pray ulit ako kasi nga, kailangan ko ng malupitang pagdadasal. So, at uh, yun na nga. So, by, nung hindi ko na tiningnan yung Gmail ko na nag na nagsiselect ang bilang ang embassy every Saturday. So sabi ko, hindi ko na lang titingnan, baka sakali maselect pa ako. Yun na nga. So pag hindi ko hindi ko tiningnan siya that day, the next day, na-select na ako ng February nine, February three. So February nineteen ako na appointment. So February nineteen ako nagpunta ng embassy. Doon dinala ko lahat ng mga requirements ko, mga, mga reviewers ko, lahat. Dapat yung mga uh, contract, lahat na binigay sa'yo ng, ng agency dito, lahat yun, aralin mo kung anong company mo, anong pangalan, kung saan lugar, at saka reviewin mo yung mga interview kung pag, para pag sinalang ka sa embassy, pag sa interview ka sa embassy, alam mo yung sasagot mo. Tapos, March, March nineteen ako nagpunta doon. So, March, uh, sila mag-i-email sa'yo kung kailan mo i-release yung visa mo. So, March one ko na-release yung, nakuha yung visa ko, na-release yung visa ng March one. So, ayun na nga. Pero, anytime naman, pwede akong umalis no, ng March one. So, kailangan ko pa rin naman mag-ipon ng pang pocket money ko. Siyempre, kahit may extra money ka naman, kailangan mo pa rin mandagdag, di ba? So, dahil nga, ano, uh, malayo na, Europe na. So, yun nga. Nag-extra ano pa ako ng pocket money ko kasi March, April, May. Nag-adjust pa ako ng ilang uh, buwan. So, nag-decide kasi ang work permit ko is, ang visa ko, effective niya hanggang July pa. So, yun. So, nag-request ako ng ng another month para mag-stay pa ako sa Taiwan. So, yun nga, napili kong mag-flight is June. June twenty-one. Ay, June twenty. June twenty-one. So, June twenty-one ako dumating na dito. So, yun na nga mga B, yung mga plano magpunta ng Taiwan. Siguraduhin nyo lang, one hundred percent kasi ako, ten times ko inisip pumunta ng Poland. Kahit na ako may pinsan dito or kahit na may kamag-anak pa ako dito sa Europe. At least sa sarili mo, ikaw mag-sariling sikap ka mag-apply. Yun lang din may advice ko. Magsariling sikap na lang kayo, mag-apply, mag-ipon kayo para makapunta kayo dito at mag-pray din kayo, mga, mga B. Tapos, um, pwede ko kayo tulungan dito sa agency ko dito na hanapan kayo ng trabaho. Tapos, uh, sila naman din ang kakausap sa inyo. So, yun. At sa draw, sa draw lang talaga matagal. Tsaka, mag-pray ng sobra-sobra. Hindi naman sa hinihiling mo na talaga is talagang kapit ka lang talaga sa pagdadasal. Kasi syempre, meron kasi hindi nase-select at hindi nakakarating ito na expired yung uh, application. So, totoo yun, may na-expired na application kasi isa sa mga friend ko, ang ten months na siya, hindi na-select yung kanyang application. So, kinancel na ng embassy. So, ako, mag eight months ako bago ako na-select ng embassy. So, kapit lang mga B. Yun lang. So, kung gusto nyo, P M nyo ako na kung mag-apply kayo dito para at least ma-guide ko kayo. And then, yung placement fee ko naman is mura lang naman. So, yun lang.
So, bukas mag-start na ako mag-work. So, ang aking work is mushroom picker. So, yun is per hour. Pero, pag naka one month na ako per hour. And then, the next month is per kilo ng gagawin ko. So, yun, magbe-base siya sa akin sa pagkilo-kilo. Kaya dapat mabilisan ang kilos dito. Mabilisan, bawal ang bagal-bagal. <laughs> Char. So, yun. At dahil nga dyan, kung sino mag-apply dito sa aking company, uh, tulungan ko kayo. So, P M nyo lang ako mga B. At sama-sama tayo dito. Yung mga nag, ano na sa akin, nagtanong na, uh, yun, uh, be sure lang kasi, at saka one hundred percent yung pag-isipang mabuti kasi magte-take rin kayo ng risk dito. Kasi hindi naman one hundred percent maseselect ka eh. Pero kung sobrang panalangin ka lang at parang para talaga sa'yo ang Poland, Poland, para talaga sa'yo Europe, para talaga sa'yo yun. So, ayan na nga, eh, yun. At marami pang kakainin bigas. Mag-stay muna, yung mga six years pang natitira sa Taiwan, mag-stay muna kayo dyan mga B. Kasi ako is eleven years and three months bago umalis ng Taiwan. So, hindi ko na antayin pa mag twelve years ako para, ba, para lang mag-asikaso ng application ko. And, uh, sa mga may six years pa, stay lang kayo dyan. Marami pa kayong pwedeng gawin. At gaya ko naman is, so, ito na yung uh, journey ko. Dito na ako sa Poland. So, ayun na yun. Mag-stay na ako dito. So, at sa mga kaibigan ko, is meron pa kayo natitira ng six years, stay na kayo dyan muna. Saka na kayo mag-apply pagka okay na. Okay na yung mga ano nyo, mga, mga gagawin nyo pa dyan, yung mga plano nyo pa dyan. So, stay lang muna kayo dyan. Pero kung wala na kayo mga twelve years, mga nine years na lang kayo dyan, pwede na kayo mag-apply. Yun. Yun lang ma-advise ko. So, yun lang mga B. Bye! Good luck sa journey ko ngayon dito at sa mga mag-a-apply at sa nai-apply ko na dito. Meron kasi ako naipasok na din dito, nai-apply na din dito. So, waiting na lang siya ng kanyang draw ng visa. Sana maselect din siya at yun lang. Pero ang alam ko kasi, nagbe-base din ang, ang embassy na kung matat-, matatapos na yung years mo sa Taiwan. Feel ko lang kasi, kasi yung mga iba kong na kaibigan, natapos na yung twelve years na, doon sila nasiselect. Pero pagka, halimbawa, depende rin siguro kasi yung siyang, yung kaibigan ko kasi is ano na eh, ah, uh, matapos na yung kanyang twelve years, hindi pa rin, hindi siya na-select, ten months na. Kasi pag ten months na, hindi na, yung application sa embassy, hindi na talaga nila, na dinidelete na na lang embassy. So, yun na nga, mga B. Keep in touch na lang tayo mga B. So, bye for now!